What's up mga kabrum-brum? Kamusta kayo? Ngayong araw nga pala ay babiyahe na naman tayo.
Wow!
Dahil wala naman akong alam na ibang trabaho kundi ito. Okay lang may bagyo basta makabiyahe tayo. Ngayong araw nga pala ay binigyan tayo ng biyahe papuntang Bulacan. At dahil chinecheck pa tayo ng ating security guard para doble ingat, para walang labis, walang kulang.
Wow!
For the safety lang ng papel para hindi na tayo bumalik. At pagkatapos nga palang i-check ay umalis na ako para naman wala tayong late arrival. At bago nga pala tayo dumiretso sa biyahe ay mag-diesel muna tayo. Dahil malayo rin naman yung Malolos at Paombong. At dahil sobrang layo ng biyahe natin ay inumaga na tayo. Pasensya na kayo at naantok pa ako. At nandito na nga po pala tayo sa exit ng Guiguinto. Dito nga po pala ang unang drop ko.
Kape? Oo. Lipat na. Tapos, babalik ako dito.
At yun nga po ang nangyari mga kabrum-brum. Lumipat na daw po ang Malolos Hub dito sa loob ng industrial sa Guiguinto. At pagdaan ko nga pala dito ay may bayad pala ang pagpasok. Siningil tayo ng tropa ng 50. Buti na lang at bagong sahod tayo. Wala sana tayong pangkain na natira. At pagkatapos ko nga po pala magbayad ay umabante na ako. Dahil sabi ng guard ay malapit lang naman daw ito. Pagkatapos nga pala ng ilang minuto kong paglakbay ay narating ko na ang bagong lipat na Malolos Hub. Ay salamat naman at natukyan, muntik nang maligaw.
Ay nagastusan laang. Ay sayang din naman. At pagkarating ko nga pala, inatras ko na para naman ma-unload tayo ng maaga. Para maiwas tayo sa IR. Dahil pag na-late arrival ka, IR ka. Kawawa naman ang bata. Walang mapangpakain sa pamilya. At shout out nga pala sa mga tropa na laging nakasubaybay. Ay, hindi ko kayo lagi makakalimutan. Ay lagi kayo nandyan. At pagkatapos ko nga pala magbaba sa Malolos Hub ay dumiretso na ako dito sa may Paombong at malayo-layo rin pala.
Saan po dito yung dating sabungan?
Ha?
Dating sabungan.
Sabungan? Hindi ko alam sabungan dito. Wala pang patay rin eh. San Isidro Dos.
Hagonoy daw eh.
Hagonoy doon yun. Malayo pa.
Malayo pa?
Malayo pa.
At pagkatapos ko nga pala magtanong kay tatay, ay dumiretso na ako sa biyahe at nandito lang pala sa unahan at sabi niya ay malayo pa. Ay ako'y muntik nang maligaw na naman dahil lumipat na naman ang Paombong. Dahil doon lang po sana ito sa bungad, nagbago silang pwesto dahil nabaha daw doon. At pagkarating ko nga po pala dito ay pinasok ko na. Anang muntik pa akong ma-late arrival. Ay, alam mo naman ngayon ang late arrival ay dali ka. Talagang siguradong IR ka. Suspindi ka na, wala ka pang kita. At shout out nga po pala sa mga tropa natin na laging nandyan. Ay, nako, ang Shopee Boys. At sa mga pinsan ko, at sa mga tropa ay alam niyo namang busy lagi ang tao. Hindi na muna tayo makapaglaro at dahil hanap buhay muna ang unahin natin. At kung napasaya ko na naman ang araw mo, ay huwag mo nang kalimutan mag-like, comment, and share, and follow. Para updated ka sa marami kong video na i-upload araw-araw. At dito ko na tatapusin ang video na to at shout out sa inyong lahat. I love you. Please like and share. Thank you.